Super happy at excited ang Kapuso young star na si Jillian Ward sa kanyang upcoming project. Paano ba naman kasi, natupad na ang matagal niyang pangarap na maging isang superhero at action star. Bibida siya bilang Captain Kitten sa bagong episode ng Daig Kayo ng Lola Ko na mapapanood sa darating na Sabado, October 7. Kwento ng teen actress, refreshing ito para sa kanya dahil matapos ang isang taon na puro drama, pinaghalong action at fantasy naman ang kanyang gagawin. Super thankful din si Jillian dahil hindi pa man natatapos ang kanyang teleserye na Abot Kamay na Pangarap, heto't may bago na naman siyang regalo sa fans. At in fairness, hindi raw nagpa-double stunt si Jillian. Chika ng direktor na si Rico Gutierrez, ayaw dayain ni Jillian ang mga action scene kaya siya mismo ang gumagawa nito. Ang kwento ng Captain Kitten ay tungkol sa isang estudyante na nabigyan ng superpowers upang iligtas ang mga animals na naaapi. At yan ang latest Bandera Chika natin for today.